Nay! Nandito na po ako! Nay, wag po!
Wala kang kwenta! Walang hiya kang babae ka, pinaglamon kita ng ilang taon, ganito lang ang susukli mo sa akin. Ginawa ko para sa'yo. Wala kang utang na loob. Lahat ginawa ko para lang sa'yo. Wala kang utang na loob!
Tay, wag! Wag! Nay! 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 Nay, gising ka na! Ma! Nay! Tay! Balik ka dito, Tay! Nay! Ba't mo kami iniwan, Nay? Nay, gising! Nay! Nay, wala na kaming kasama! Nay, gising ka na!
Nay! Ang pagmamahal ay makamtan kahit na sandali kita'y mamasdan, ligaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay lamang.
Ate, paano na tayo? Maghahanap siguro muna ako ng trabaho para may pangtustos tayo sa ating pangangailangan pang-araw-araw. Zaira, pakitapon mo muna to. Salamat. Uy, isda! Ay, sayang! Patay na pala. Kawawa ka naman. Oh, ang hirap palang maging magsasaka. Lalo pa't ang init-init ng panahon dito.
Mga kasama, tayo na! Mananghalian na tayo!
Dahil sa tinding init ng panahon, marami ng palayan ang natigang.
Sana naman umulan na.
Madami ng magsasaka ang Sa ibang Kumakandidato bilang pangulo sa eleksyon 2016.
Zaira! Zaira, tong baon mo! Baon mo to, ha? Pumasok ka na. Bye-bye. Bye. Bakit nandyan kayo? Yan, dahil sa init ng panahon, natigang na ang lupa at namatay na rin ang mga palay. Ate, may babayaran pala kami sa eskwelahan. Ako na lang daw po ang hindi nakakabayad. Teka lang, ah. Pauna mo muna to, 20 pesos. Sorry, Zaira, ah. Wala kasi kaming maani ngayon dahil sa init ng panahon.
Bukas, papasok sa Philippine Area of Responsibility ang Super Typhoon Neneng. Ang mga lugar na dadaan dito ay dapat maghanda. Pinalilikas na ang lahat ng tao.
Zaira! Zaira, huwag kang lalabas, ha? Mataas na kasi yung baha doon sa labas, eh. Dito ka lang. Hahanap ako ng tulong. Dito na ako, ha? Dito ka lang. Papa!
Zaira! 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 Anak, gising na! Lalamig yung pagkain! Opo, Nay! Good morning, Nay!
O, anak, kain na.
Good morning, Tay!
Umabot ng 45 degrees Celsius ang temperatura kanina. Dahil dito, maraming palayan na ang natigang.
Mga kaibigan, maaari bang tulungan niyo ako upang maitanim ito sa iba-ibang lugar? O sige. Salamat. Bahala na lang kayo, ah. Marami na tayong naitanim na puno. Sana ipagpatuloy pa natin ito upang maisalba ang inang kalikasan. Anak, halika rito! Tingnan mo ang ating palayan. Napakagandang pagmasdan.